Alam mo ba, minsan mas panalo pa yung mukhang mahirap kaysa yung mukhang mayaman. Bakit? Kasi ang goal natin, palakihin ang bank account, hindi ang ating ego. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang 9 na dahilan kung bakit mas panalo ang pagiging simple kahit magmukha ka pang mahirap kaysa sa puro pagpapasikat. At stay ka lang hanggang dulo kasi ikikwento ko yung isang taong mukhang tambay pero may rental apartment pala. Yun ang tunay na plot twist. Reason number 1, the upgrade trap. Alam mo ba yung feeling na kahit ilang upgrade gawin mo, parang kulang pa rin? Yan ang tinatawag ng mga eksperto na hedonic treadmill. Parang hamster ka sa wheel, takbo ka ng takbo pero wala ka namang nararating. Example, bumili ka ng bagong iPhone 15 Pro Max. Saya, di ba? Pero after 2 months, may iPhone 16 na. Ayun na, naiinggit ka ulit. So ano na, upgrade ka na naman? Kung iisipin mo, ilang beses na bang nangyari to sa atin? TV, cellphone, appliances, laging may bagong model, laging may trending. Pero napansin mo ba, kaibigan, kahit mag-upgrade ka, hindi naman nadadagdagan ang happiness mo. Kung meron man, panandalian lang. Ang ending, mas marami ka lang utang at mas kaunting ipon. Aminado ako, naging problema ko rin to. Nung estudyante ako, sakto lang ang bilang ng damit ko. Isang pantalon, isang pares ng sapatos, tapos inuulit ko na lang kada linggo yung suot kong damit. Naaalala ko pa, sabi ng kaklase ko, "Bigyan kaya natin si Ben ng damit, paulit-ulit na lang suot niya." Totoo yon at hindi ako nahihiya. Pero nung nagtrabaho ako, bumawi ako. Unang sahod, ubos agad sa bagong sapatos at damit sa SM. Phone, syempre latest. Pero nung naging OFW na ako at ako na nagbabayad ng rent, bills, pagkain, doon ko na-realize. Kaya pala laging no ang magulang natin sa upgrade kasi malaking trap yan sa finances. Kaya tandaan, hindi lahat ng bago kailangan mong bilhin. Mas okay na mukhang simple pero may ipon kaysa mukhang sosyal pero baon sa utang. Reason number 2, social media pressure. Sino dito guilty? Scroll ka sa Facebook, IG, TikTok, ayun, nakita mo si kumare, nasa Japan. Si kumpare, nakabagong motor. At yung office mate mo may iPhone 16 Pro Max. Siyempre, di ka rin papatalo. Para may bago kang post, tambay ka muna sa Starbucks. Selfie agad. O kaya unwind sa Siargao. Tapos caption, "Work hard, play harder." Pero real talk muna tayo. Sabi ng mga eksperto, halos kalahati ng tao napipilitang gumastos para lang magmukhang masaya online. At dito sa Pinas, mas grabe kasi likas na tayong mahilig magpakitang tao.
Pero isipin mo, yung mga likes, shares at views sa post mo, hindi yan pambayad sa kuryente, tubig o tuition fee. Ang likes, hindi pwedeng gawing bigas sa palengke. Kaya kung hindi ka nagpapadala sa pressure ng social media, mas panalo ka. My friend, huwag mong hayaan na yung comparison sa newsfeed ang magdikta ng gastos mo. Ang tunay na yaman hindi sinusukat sa dami ng heart reacts, kundi sa dami ng laman ng wallet mo. Reason number 3, freedom of choice. Kung simpleng tao ka lang at hindi sunod ng sunod sa luho, mas malaya ka, mas malaya sa stress at mas malaya sa utang. Eto, pakinggan nyo na maigi dahil mapupulutan nyo to ng aral. May kakilala akong OFW. Pag uwi niya, unang binili, brand new SUV. Pogi points agad sa barangay. Pero guess what? Lahat ng sahod niya, diretso pambayad hulog. Sobra stress at walang ipon. Samantalang itong second OFW na nakilala ko, second hand car lang ang kinuha. Kasi ang kailangan lang naman niya ay ang magdadala sa kanya from point A to point B. Ang laki ng natatabi niya kada buwan. Kaya ginagamit niya ang kanyang savings sa MP2, maliit na negosyo at lupa. Fast forward tayo ng 5 years. Si brand new SUV boy, hindi pa rin tapos bayaran yung brand new SUV niya. Yung OFW na bumili ng second-hand car, may apartment na at steady rental income. Kaya tandaan, ang pagiging simple hindi ibig sabihin naghihirap ka. Ibig sabihin, wais ka. Yun ang tunay na freedom. Kaya mong mag-resign sa toxic job, mag-try ng negosyo, o magpahinga ng hindi iniisip kung paano magbabayad ng utang. Mas okay na mukhang simple kaysa mukhang maging sosyal pero alipin ng lifestyle. Reason number 4, domino effect of lifestyle inflation. Isa sa pinakamapanganib na trap, lifestyle inflation. Halimbawa, bumili ka ng luxury car. Akala mo hanggang monthly payment lang? Mali, dahil mahal nga yan, mas mahal ang insurance, mas mahal ang maintenance, at baka mas malakas pa sa konsumo ng gasolina. Pati parking dapat covered para hindi maarawan. Baka kasi masira ang pintura ng kotse mo. Parang domino effect yan, kaibigan. Isang decision lang, pero sunod-sunod na gastos ang hahabol sa'yo. Kumpara naman kung simpleng kotse lang ang binili mo. Oo, hindi sosyal tignan, pero mas konti problema, mas mura gastos, at mas malaking natitira sa sahod mo. Kaya tanong ko sa'yo, gusto mo bang magpa-pogi point sa kapitbahay ngayon? O gusto mong may maipon para sa future mo? Kasi sa huli, hindi kotse ang sukatan ng yaman, laman ng bank account ang tunay na labanan. Reason number 5, you can invest in yourself, not once. Ito ang sikreto ng mga tunay na yumayaman. Imbes na puro luho, ang ginagastosan nila ay sarili nila. Example, yung iba, first sweldo, sapatos agad na 5,000 pesos. Pero may kakilala ako, yung 5,000 ginamit niya sa online course para matutong mag-freelance. After ilang buwan, kumikita na siya ng 20,000 Extra kada buwan. Ngayon, isipin mo, yung sapatos, maluluma, mapuputikan, tapos after 2 years, nasa ilalim na lang ng kama. Pero yung skill, forever nasa iyo. Anytime pwede mong gamitin para kumita. Kaya kung hindi puro wants ang pinupuntahan ng pera mo, mas malaki ang budget mo para sa edukasyon, skills at investments. At ang mga yan may ROI at habang buhay mong mapapakinabangan kaysa sa OOTD na mawawala rin sa uso after 3 months. Tandaan, mas okay na mukhang mahirap pero may skills na kayang magpayaman kaysa mukhang mayaman pero puro utang at zero growth. Reason number 6, wala sa survival mode. My friend, alam mo ba yung feeling na parang araw-araw kang kinakain ng bills? Yan ang tinatawag kong survival mode. Pag lahat ng kita mo diretso sa monthly payments ng kotse, credit card at utang, wala ka ng choice kundi kumapit sa trabaho kahit toxic. Stress ka na nga, hindi ka pa makaalis kasi baka mabaon ka sa utang. Pero kung simple lang ang buhay mo at iwas sa luho, mas malaki ang natitira sa income mo. Ang resulta, mas may ipon, mas may freedom at mas tahimik ang buhay. Sabi nga ni Albert Einstein, "A calm and modest life brings more happiness than constant pursuit of success." Kaya isipin mo, mas masarap matulog na mahimbing sa maliit na bahay na walang utang kaysa hindi mapakali sa malaking mansyon na puno ng bayarin. Ang tanong, alin ang pipiliin mo? Reason number 7, minimalism is equal to clarity. Sabi nga ni Marie Kondo, "Keep only what sparks joy." Pero kaibigan, hindi lang magagamit ang quote na ito sa mga gamit mo, pati na rin sa pera at lifestyle. Mas konti gamit is equal to mas konting gastos. Mas konting gastos is equal to mas konting stress. Kaya huwag kang magtaka kung yung minimalist na mukhang kuripot, siya pa yung may pera. Imbes na bumili ng 10 pares ng sapatos, tatlo lang meron siya. Pang trabaho, panggala at pang jogging. Sulit lahat, walang sayang. Kung iisipin mo, mas konti gamit, mas malinis ang bahay, mas malinaw ang utak, at higit sa lahat, mas malaki ang natitira sa savings. Yun ang tunay na simpleng yaman, hindi sa dami ng shoes, kundi sa dami ng ipon mo sa bangko. Reason number 8, inner peace is greater than flexing. Sino bang hindi kilala si Warren Buffett? Bilyonaryo na, pero hanggang ngayon, simple pa rin ang bahay at kotse niya. Bakit? Kasi secured na siya. Hindi niya kailangan patunayan na mayaman siya. Dito sa Pinas, marami rin ganyan. Yung mga tahimik lang, hindi mo alam may paupahan pala o negosyo. Naaalala ko yung sabi ng tito ko na may negosyo. Yung mga Chinese business partners niya, nakatsinelas lang at simpleng t-shirt pag pumupunta ng bangko. Kala mo ordinaryo lang. Pero sila yung dumidiretso sa manager para mag-deposit ng milyon-milyon. Samantalang yung mga show-off, dapat poging-pogi. Dapat naka-Nike cap, Nike shoes, Nike shirt, tapos G-Shock pa. Pero pag sinilip mo yung bank account, zero balance.
Ang totoo, mas mahalaga ang inner peace kaysa flexing. Mas masarap matulog ng mahimbing kaysa magising sa tawag ng bangko na may overdue ka na naman. Yan ang tunay na yaman. Reason number 9, the power of authentic living. Pag mukha kang sosyal, minsan mali ang naa-attract mong tao. Yung friends na lalapit lang pag may libre o relasyon na pera lang ang habol. Pero kung simple ka lang, doon mo makikita kung sino ang totoong tanggap ka, hindi dahil sa Gucci belt mo, kundi dahil sa pagkatao mo. Huwag puro labas lang ng bahay ang pinapakita. Kasi kahit maganda ang labas, kung marupok ang loob, parang relationship lang yan. Madaling masira. Tandaan, authenticity ang tunay na yaman. At ito yung hindi nabibili kahit gaano karaming LV bag pa ang meron ka. Mas okay na mukhang simple pero may ipon kaysa mukhang sosyal pero baon sa utang. Inuulit ko, ang goal natin hindi palakihin ang ego, kundi palakihin ang laman ng ating bank account.